Nagpiesta sa matatamis at makukulay na cupcake sa mga dumalaw sa Hotel and Restaurant Tourism Week sa Baguio City. Pero sa Ilocos Norte, Pasko na ang pakiramdam dahil ang mga lumang gamit binigyan ng bagong bihis. Yan ang mainit na balita hatid ni Susan Enriquez.
Paskong Pasko na sa isang tahanan sa Ilocos Norte. Feel na feel na ang Christmas mood doon dahil ang ilang lumang bahay may bagong bihis. Ang mga lumang manika kasi binihisan ng magaganda at kumukutitap na tela at huwala. May mga cute na mga anghel, recycled ang suot ng mga manika na galing pa sa mga lumang kurtina at tela na kinulayan para magmukhang bago. Patunay lang daw ito na hindi kailangan gumastos ng malaki para ipagdiwang ang Pasko. Sa Baguio City, mistulang bumaha ng matatamis na cupcakes sa pagdiriwang ng 12th Hotel and Restaurant Tourism Week. May 7 iba't ibang klase na flavor ang mga cupcakes na ginawa raw sa loob ng 3 araw. At nang ilatag ang 15,000 cupcakes, nabuo ang disenyong hugis mapa ng Pilipinas. Ang grupong nangasiwa sa paggawa ng libo-libong cupcakes ang siyang nakagawa na rin noon ng mga nakaraang taon ng pinakamalaking pizza, wedding cake, longest raisin bread at longest longganisa. Matamis din ang pagtatapos ng okasyon dahil lahat ng mga bisita ay nakatikim ng mga cupcakes. Susan Enriquez, GMA News.